Okay, mga Lodski, so TMX 155 natin, no? Pinangalanan natin to, Spoil. Start natin gamit ang kamay, sarili kong motor. Okay, start, start. Start natin. Kita ba, mga Lodski? Yun, no? So, bakit natin to pinangalanan na oil spoiled? Kasi to, ni ulan o putik, hindi po nakaapak to. Delyung Works! Like and share! Isang buwan na yata hindi umaandar si Spoiled. Ang problema, gusto kong paandarin, hindi natin makita yung susi. So, hindi ko na alam kung nasaan ang susi mo, Spoiled! Alright, so no choice tayo. Palitan po natin bagong susi. You know, alright. So, testingin natin mamaya pagpalit natin ng susi kung ilang tadyak ba. Mahigit isang buwan na to, mahigit isang buwan. Testingin natin ang gawang team, ang gawang powered by Delyung Works, ha, kung hard starting pa ba to o hard starting to, o ilang tadyak nga ba bago andar, dahil matagal na po lang sumandar to, mahigit isang buwan na. Palitan muna natin ng susi. Ignition switch. So napalitan na po natin ang ignition switch. Alright. Hindi pa nalobat, oh. Napakalakas pa rin, oh. So isang buwan na po ito. Last natin binlog to. Tapos doon, simula nun, hindi ko na makita yung susian niya. So testingan natin, flasher. Yun, oh, napakaganda pa rin, oh. Ito yung nilagay natin relay sa headlight, oh. Tignan mo, kahit naka-flasher tayo. Okay, so walang tinag po sa headlight, oh. Yun, oh. Panalo, oh. Alright. So kita nyo naman, meron na pong sapot ng gagamba. Okay, yan, oh. Sapot ng gagamba, yun, oh. Okay, so ngayon malalaman natin to kung one click lang din siya. Oh, yun, oh. Napakarumi na ni Spoiled. So si Spoiled, napabayaan na, di na sa spoiled. Alright. So ngayon, test. Okay, napakita ko sa inyo na malamig pa po yan, okay? So dito, parting manipis ng balat natin, oh, dikit ko sa may elbow. Alright, yun, oh. Okay. Alright, so napakani. Oh, dikit natin. So hindi pa pumandar yan, ayan, oh. Oh, dikit natin kamay ko na manipis ang parte, yun, oh. Alright, so start natin. Testingin natin kung ilang tadyak bago andar. Okay? Oh. So ilang tadyak kaya, mga Lodski, mga idol, kung bago i-start. Tingnan natin. So pati minor, di natin kailangan itaas yan. Dalawa lang. Okay, so ulitin natin. Alright. So ngayon, may twist tayo. Start natin gamit ang kamay, sarili kong motor. Okay? So yung start natin, dalawang tadyak mandar na. Pero tutusin baka isa lang, andar na to. Hindi lang natin na-tiyempo yung pagtadyak. So malamig pa yun, ha. Dikit ulit yung kamay ko sa elbow. Alright, so yun, no? Okay. Oh. Okay, so malamig. So start natin ngayon gamit ang kamay. Alright. Okay, start, start. Start natin. Kamay! Kamay na bakal! Okay, start natin ulit. Start ko ulit. Oh. Yan, ha.
Naman! Okay, so isa pa. Partida, may isang buwan na pong di umaandar to. In-start lang natin gamit ang kamay. Isa pa. Okay. Alright. Revolusyon. Oh, pati throttle, bumigat. Oh, bumigat na yung throttle, oh. Ala, apo. Start natin ulit. One click pa rin. Alright. Yan mga Lodski, oh. Okay, ito po ang pang personal natin motor. Si Spoiled, binata pa po tayo, motor na to. So ang model nga po pala nito, 1999 model. Last model Platino. Kung makikita nyo ang plaka, yan po RE pa siya, oh. RE. Okay, so dating pampasada natin yan, TC. Yan, oh, RE. So 90s pa po ito. Okay, so takpan natin tambutso. Yan, paano kaganda yung tunog. Oh, tunog badya! Ha? Yun, oh. Puno na po ng alikabok. Okay. Oh. So, paano ba natin nakuha yung ganyang kagandang start kahit isang buwan na mahigit, eh, start pa natin gamit ang kamay na napaka-basic. Alright. So, ayan po. Nasa tamang tune lang yan. Pag-tune up, linis ng karburador, tono. Okay po, tsaka malakas na power supply. Okay. So, yun lang po. So, napaka-basic lang. Kay Delyung Works, ha, na napakaganda na start gamit ang kamay. Revolusyon natin ulit. Oh, <laughs> alright. Alam na alam na stock siya. Oh. Oh. Stock natin, mga Lodski. Ayan, mga Lods. Okay. So, kung mapapansin nyo, nare-rev natin hanggang sagad na walang palya. Okay, natatataranta pa yung makina. Hindi man natin lininis yung karburador. So, sikreto nga natin po dyan, ito, gasolina. So, gamit natin gasolina, 100 octane. Sa Shell, ito yung V-Power Racing. Sa Blaze naman, sa Petro naman, ito yung Blaze 100. Ito yung kahit ilang buwan na stock ang motor mo, hindi mo na kailangan linisin yung karburador. Okay, so at the same time, nakita nyo, so isang kick lang sa kamay, aandar na siya. Sa paa naman kanina, dalawang tadyak. Pero tutusin kahit isang kamay lang, isang kick lang, i-start na kanina yan. So hindi lang natin na one click kasi para nag-alanganin tayo kanina. Nung pag-kick ko, biglang bumaba. Alright. Yun, oh. Alright.
Okay, so yun lang po. So kung gusto nyo magandang start ng motor kahit ilang buwan na stock, pag start nyo, one click pa rin. So magandang tune up lang katapat niyan, magandang tono sa karburador, at saka po gasolina 100 octane. Alright, so yun lang po. Delyung po, sharing is caring, oh. TMX 155 ni Delyung Works, oh. 1999 model, ah. So luma lang po yan, pangit lang dati, nice lang natin. Alright.